Niyog. Galing dyan sa taas, sinasakyan namin yan pababa.
Dito kami nabibingwit, tabi-tabi po, makikidaan po.
Tabi, tabi, tabi.
<laughs> Sandali tol, alalayan kita.
Huwag mo akong tawanan doon.
Hindi, muntik si Tol eh. <laughs> Buti nahawakan ko. <laughs> Buti, sana hindi ko hinawakan. <laughs> Kitang-kita.
Tama mo ako, Mar?
Kitang-kita sana sa camera.
Tama mo ako pala ganyan. Oh?
<laughs> Muntik na eh. Yan na, last na yan. Yan lang naman pinakamahirap.
Ala, marami pala ditong ganito, oh.
<clears throat>
Langaw.
Ayan, kumakain ka niyan Palawan? Tol?
Oo.
Ito, ito. Kumakain ka niyan?
Oo.
Yung, hindi, yung laman.
Pag humaba na siya. Oo, pag humaba na yung laman niya, yung parang gabi.
Sa ilalim, oo.
Ay, ito yung kawayan na ano, hindi mapait.
Ay no, mayroon po no, may mga bago.
Meron siya, oh. Ayun tulo, meron, oh.
Mm.
Sabi.
Bawat turo mo, huwag kang turo ng turo.
Ito, ginagawang banig.
Oh, si Papay.
Kala mo, hindi ako marunong yan. Marami kami yan, eh. Tinatanim.
Pero wala kayong ganito sa inyo.
Meron! Sabi ko sa'yo, eh.
Ilang oras?
Yung ganyan, oh. Kano yung ganyan, may mga hipong din yan sa loob. May mga kagang.
Oo.
Kala mo, tol.
Grabe dati ang daanan tol, oh, ito oh.
Tapos ito, ano, ginagawang bubong. Sabi, sanay ako sa ganito, ha. Gusto ko nga yung mga ganito, eh.
Ano to eh? Climbing.
<laughs>
Ang lakas ni Brad kay Bibi. <laughs>
Binitbit. Marami naman palang panggatong dito, Mars.
Hindi na kailangan ng gas.
Ako, basta kahit ganito, basta may tubig lang. Dati nga, gabi na eh. Dati nga tol, pag umalis ako galing sa bahay, alas 4 pa ng madaling araw.
Mm.
Pagdating ko ng school, alas 7 na. Dito yung daan.
Malapit lang pala.
Oo, 2 oras nga magbaklay.
Malapit lang.
Tapos pauwi naman ng school. Labas ako ng alas 4, maglakad ako. Alas 5, pagdating ko ng bahay, alas 7. So, bundok-bundok pa masyado. <laughs>
Di na-experience mo pa rin.
Oo.
Sabi mo. Kala ko kasi di mo kaya eh. Kay, mahina ka eh.
Abo.
Buyag.
May nantuod ni Rodelin Fuentes. <laughs> Sumusubsob.
Hindi, madulas kasi yan.
<clears throat> Boy pa si Lola kinay, Brad? Natay na. Okay na. Para makakaon ka. Grabe ang karain nito, yung lubi.
Masarap yung kinain ko.
Masarap din kaya yun. Oo, hinanap na.
Yung pili?
Hindi. Yung kinain ko ngayon. Pili? Opo. Yung buto. Saan ba yung galing yung bunga ng kahoy yun?
Pili nga.
Oo. Basta yun na yun. Ara sila, oh.
Yan ang paliguan namin dati.
Hala.
Yan o.
Anya, Mars, asa man ta mag-selfie-selfie? <laughs>
Mag-selfie kayo.
Ay, na kami bukas.
Anin mo yan, Manay? <clears throat> Ah, masuman. Ah.
Yan ang lalagyan.
Ay.
Oh, sarap yan.
Oo, masarap yan.
Kun mo si baby. Kaya pagod na yan.
Lalagyan natin dyan, kuya.
Ano, kaya pa? Ha? Kaya pa, baby?
Nagbabasa na sa'yo.
Hmm.
Baba. Kulang pa man to, Joel.
Yan ang kinagdagan ta. Pinabili ng bado.
Ano?
Ano po?
<laughs>
Exactly.
Tabi-tabi ka dyan, tol.
Ina mo sa.
Dito lang natin muna. Daanan mo lang, ha?
Oo.
Yan, ito lang paliguan namin, tol. Dati di pa ako makatawid dito.
Kaya, aeroplano.
May isda, tol. Sabi.
Ano yan?
Naka-live yun.
Natawa, oo, tara, oo.
Hmm.
Nakita mo?
Yan ang karigusan mitang ino. <clears throat>
Nakita mo?
Hmm.
Tabi ka dyan.
Sabi.
Tabi ka dyan.
Ito mo ng bato.
Sarap maligo.
Yan o.
Hmm? Sabi.
Ang sarap maligo.
Malamig yung tubig na ganyan eh.
Saan naman, Papa?
Sabi.
Ang sarap maligo.
Grabe ka, nanghihina ka na. Ako man pabalik. <laughs>
Ika, halika, halika.
Dito, Mars, maganda, Mars.
Hindi na. Kaya ni mama mo.
Ito, tol, maganda yung gabi na yan, tol, oh.
Hindi. Hindi kaya yan.
Oo, masarap yan.
Sinubukan ko lang si papa niya.
Masarap yun.
Ayan natin, oh, may ano, hi ho, may biscuit dyan.
Ay, ito pala, oh.
Kumuha ka na sa pitsil.
Ito pala, oh, tol.
Yan, ang ano.
Ito na yung paborito mo.
Ito, oh, Mars. Yung ano lang, Mars, yung udlot lang niya, Mars,
Oo, gabi.
Oo.
kwaon.
Yung ano, yung
Nya gataan.
bago lang.
Nya ana ay.
Mm-mm. Mamaya sila sa ano.
Butang sibuyas, unya kanang kuan, kanang dilis. Mami anay gid.
Masarap yan, Ate Marlene, pag pino ang pagkahiwa. Baka may iba dyan.
Masarap yung udlot niya.
Ay, yung itaas niyo yung ano nyo, daming amorsiko.
Amortiko din pala to.
<laughs>
Ay, yung nagdidikit sa ano.
Ay, ang daming nito dito, nito, oh, nito.
Baganito.
Nito.
Ay, ano, yung
Nito, ginagawang ano niyan.
ano, yung, ano, nito.
Oo.
Dahon, ay, plato.
Ginagawang parang sing-sing-sing-sing.
Ay, plato. Papa.
Plato.
Papa naman ah.
Yeah. Slipper.
<laughs>
Pumunta to si baby. Ilan taon pa lang ito, baby?
1 year.
1 year.
Ako na.
Ayun, 2 year.
Halika.
Dito kami pinanganak. Sa bundok.
Man, mga tagyayo pa din ko.
Yan dati ang aming bahay. Ngayon saging na lang tira.
Maliliit pa si Sir Joseph.
Dami nang tumira dyan. Si Juni Juni. Marami na rin eh.
Ano ba yun?
Oo.
O baka ano ka? Hindi ah. Ano ba yun, be?
Doon pa sa taas.
Ay, gulat nga ako. Hindi ito.
Hanap na kayo ng bayabas. Dito na ito naman sa amin.
Sa Manila.
Hindi na doon pwede na masanit ito mga bating.
Mari sa Manila, yung tatay ko yapo.
Ayun, hinog.
Eh, paborito na ano, nandito yung pajama mo.
Sabi ko, iangat mo yung ano mo.
Puno yan.
Iangat mo yung
Adik sa bayabas. <laughs> Ay, hindi ko kaya yan. <coughs>
May amiga. Ganito din yung bayabas sa amin eh.
Nasa tribunan ko.
Dito na.
Asan yung payag?
Ayun oh.
Ay, oh, ayun, oh. Doon tayo sa payag. Halika. Halika, kuya.
Dami yung bayabas.
Bro, hilaw. Natubo lang to eh.
Yan dati ang baon namin. Pag gusto namin magkaroon ng papel, ayun oh, may dalang cambio.
Kambyuhan.
Ah, dito hali. Ito talaga ako.
Hop!
Ito talaga kuya.
Slippers!
Makahiya, oh. Nandun kay kuya.
Slippers! Yeah, slippers!
Wala oh.
Hindi yan, duyan ka din, Alaysa.
Wala man duya.
Alaysa, diyan ikaw.
Ayun.
Wala.
May patay daw dyan na ano, ako.
Oh, sige, ngangat ka. Oh, selfiehan kita. <laughs>